Nakuha ko. Tingnan mo, nakuha ko.
Ako'y masaya at bukas na ang aming tindahan. Ako po nagpapasalamat ulit sa mga sponsor po na tumulong po sa pagpapatayo po nitong aming tindahan. Salamat po sa inyo. Thank you po ulit.
Ayan, update po dito sa tindahan po ni Hycen. At ito po, itong harap ay may ano na rin po pala, may flooring na. Yung kaputol na lang po doon ang wala, ang kinulang. Pero meron pa naman pong gagamitin para sa pang-flooring po doon. Kakapit na rin po nila dito yung steel matting sa dulo. Ayan guys, ito po at matigas na. Pasensya na po at medyo makalat lang dahil may nagtatrabaho pa po. Hindi pa po na iimpis. Ayan, matigas na po ang pagkaka-flooring.
Pasok ka po, Sing!
Ngayon po'y hapon na. Alas 6 na yata, honey.
5:45. Ang yung dalawa yung pagkasibigay dito na dumiretso.
Ah, ngayong hapon lang, honey. Ayan, at mag-unboxing po kami ng parcel.
Ma'am, ang gunting ko.
Yung parcel natang iyan ay from Ate Gigi. Salamat po, Ate Gigi. Yan po yung magagamit ni Hycen dito sa kanyang tindahan. Tsaka yung kortina. Galing kay Ate Gigi. Amin na po ina-unboxing para ma-assemble na po ni RJ. At si Talalay po ay katulong sa pag-unboxing. Ilang patong kaya iyan? RJ, pag ano, i-assemble mo na rin ito, ahan eh.
Oh, yan pala puro ganayan. Ah, may malapad din. Ilan kaya? Ay, ang malapad. Ilan patong iyon?
Dito pa, maliliit.
Ay, baka yan yung mga tornilyo na kailangan. Ayan.
Ito yung binagsak mo.
Baka may magkulang. Talalay, bawal paglaruan.
Saan ito? Sa paa.
Ano ito, pag na...
Oo, nga. Yan, ganyan po siya. Tapos yung mga kortina po ay para sa bahay naman iyon. Sa kanilang loob ng bahay. Patingin nga dito. In order din sa online.
Ay, paano ito? Hindi ko ito alam.
Ah, baka yun ay baka sa pintuan.
Ano ba?
Ayan. Ayan po, tinulungan na po si RJ mag-assemble ng parcel.
Hindi ko kapatong ng kargo. Patagilid ay. Ayaw ni parang email maniwala eh. Ah, ay malas. Nadamay pa.
The next day.
Ayan po, bali bumili ulit tayo ng pampintura. Para dun po sa lamesa ni Hycen. At saka ng thinner at saka po ng liha. Thank you po. Tara, bossing. Ayan guys, bali nandito na po ako sa Binulasan ka na, Hycen. At aba, naggayak na po. <laughs> Aba, ay naki may nakalagay na, may nakasabit na. Unti-unti na po si Hycen nagsasabit ng kanyang mga paninda. Ay, ako'y bumili na na ito ah.
Anong kulay na yan, ate?
Abay, walang available na pink eh, at wala ring green.
Oh, sa puta mo!
Ay, yan ay, oo, chocolate brown.
Ha?
Yan po yung lamesa na pipinturahan po ni RJ. Yan po ay galing kay Mother.
Ay, yung ruler, wala pala.
Ang alin?
Yung ruler.
Di brush na lang.
Away, wala namang nakalista.
Ka na.
Liha lang, ah, ay hindi ko na nabasa.
Nagtatawag ate. Huli na.
Tapos ay, yan, ito po ay papakita ko lang. Ito naman po yung matibay pa. Tsaka kagandahan po nito yung may isulong. Wow! <laughs> May lagayan na ng pera. <laughs> Ayan po si Hycen, unti-unti nang magagagayak ng mga paninda. Ayan po, unti-unti na pong nagsasabit si Hycen ang kanya pong mga paninda. Yan.
At ito na po yung galing kay Ate Gigi. Thank you so much, Ate Gigi. Ayan po. Ah. Ito po yung mga paninda na binili dati nila. Kasama po si Milot. At ayan po, excited na si Hycen kaya nagdi-display na po agad siya ng mga paninda. Nung na-flooringan na po dito sa loob ay ayan po at kanya na pong nilalagyan din. At inusong na po nila yung ref. Ilalagay na daw doon. Ay habang wala pa kayong paninda, pwede na ninyo yung gamitin. Lagyan muna ninyo ng isda. Ah.
Mag-yelo.
Oh, yellow. Pwede kang mag-yellow na muna. Ah.
Tinanggal eh.
May naglalako po ng merienda. Bibili muna po ako. Ano pong lako mo, kuya? Turon. Ikaw, Buseng. Meron na. Oh, turon muna. Ikaw po ng merna. Oh, turon.
Nung sinaksak ate hindi, gawan.
Ano?
Tinanggal nila yung plastic, hindi nila.
Hindi yata. Bakit?
Iwan.
Yan po yung ref. Nilabas na po ni RJ at isasaksak na po. Thank you so much po ulit sa nagbigay po ng ref kay Hycen.
Ito din ako napanuna.
Yan yung turon. Naman lang. Ikaw, RJ, pang turon. Sinasabit na po ni Hycen yung mga kape, gatas.
Wow, nakuha ko! Tignan mo, nakuha ko rin.
Dito po niya isinabit yung mga kape, Milo, gatas.
Sarap pa nila, panglawa. Doon po sa mga isda dito.
Yan, yung mga kape. Yung pong labas ay pwedeng lagyan ng tulda para hindi po masyadong mainit dito sa loob. Ayun. At saka ito po ang mga paninda ni Hycen, dinidisplay na. Alin kaya ang mas maganda, yung magpapagawa ng divider dito ah, estante. O yung ganito na lang ah.
Maganda meron ding ano, estante na ako.
Yung dito sa gilid, honey.
Oo.
Yung kailangan daw plywood at saka kahoy na pagkakapitan.
Mainit diyan.
O kaya kahit hindi kahoy, kahit yung parang mga, yung kagaya nung kay nanay. Yun po pala kahit hindi pa si Hycen nagdi-display dito ng mga paninda, ay may mga bumibili na.
Oo.
Ay ilan na lang ang paninda mong Modes?
Ay, ito na, yung dalawa na.
Isa. <laughs> Nabili na po. Ah.
Maigi naman at naaalma na nila na may tindahan dito, hanit. May paunti-unti na pong nabili. Ay, ito, saan mo lang ilagay?
Saan ko ba? Mga tita, oh.
Nagdi-display naman po siya ng sabon. Ng mga sabong panlaba.
The person you're calling is not available.
Call center.
Dapat pala kayo may panungkit. Pag may kukuhain, baka mamaya ay maano yung lamesa.
Sabi ko nga kanina.
Ay, ang bangko. Ay, madelikado yung iyong binti na naman.
Sabi ko nga dapat ay may panungkit. Magtsinilas ka nga at malamig na simento.
Dapat ay kayo may panungkit pala diyan para hindi ka naaakyat-akyat sa bangko.
Tsinilas ka
Hanggat may natira pang isang bakal.
<laughs> May
Hindi ko pa natatanggal yung tamsiya.
ginawang sabitan na eh.
Hindi ko pa nga napipinturahan. Oh.
Saka na lang uli, oh.
Wala nang pambiling pintura. Yung mga 2 litro pa diyan ay ubos na. Ubos. Oo, bumili ka na.
Tatali po ni Hycen yung ano ay yung mga plastic. Ayan po ang magkapatid ko.
Taya.
Naghahabulan.
Taya. Taya.
Ayan po, bali naka-display na po ang mga paninda ni Hycen. Ayan, may toothpaste, may mga shampoo, may mga sabon na panlaba, may mga sabon na panligo. Ayan po.
May mga panluto, may tang, may mga kape, gatas. Yan. Tapos dito naman po, nakalagay na po yung mga sabon, noodles. Yan, nakakatuwa po. At excited na si Hycen, kaya nung naploringan po ay kaagad ay dinisplay na po niya. Yan, medyo mainit nga lang po pero may mga plano pa pong gagawain dito ah. Tsaka pwede pong maglagay pa ng... Pwede pong maglagay diyan ng yung parang tulda para hindi mainit. Tapos ito pong table ni Hycen ay kukulayan na lang po mamaya, pipinturahan. Meron na naman po pampintura. Hindi naman po siguro bawal inang mernahan eh. Halimbawa diyan, sa harap lalagyan mo pa ng bubong, yung parang sagunyap.
Ay, hindi. Hindi.
Para po ang init ay hindi pasok dito sa loob.
Mm.
Pwede lang po, honey.
Oh, bakit naman babawal? Ayan na may sakop ko pa yan. Eh, sa gobyerno yun doon.
Oo.
Ano ng pati yan.
Parang maganda nga po yung may bangko doon na, honey, sa labas. Yung pag nabubungan mo pa diyan sa labas, may sagunyap. Ay parang nga pong maganda yung may upuan doon na, honey.
Kahit na pala.
Tambayan. Oo. Para lang po hindi mainit.
Pagka may umaga. Di,
Ay, ang init lang naman po dito pag ganito na alas 3 hanggang hapon.
oo.
Ay di, simula umaga hanggang ano ay nandito po ang araw sa kabila. Kaya pagka lang po yung malapit na lumubog yung araw, mga alas 3, ganun. Saka lang po pumapasok dito ang init. Ayun, at sana po ay unti-unti ay matutupad yung mga pangarap pa dito sa tindahan. Si Hycen po ay naglilista. Ano yan?
Kahit yung mga nabenta na.
Tapos ay dito naman po sa isa, dito naman nakalista yung ano ay yung mga puhunan para alam po niya kung magkano yung ipapatong niya to sa bawat paninda niya. Naisulat mo na lahat, hindi pa. Hindi pa po tapos isulat. At siya nga po ay nag-display pa. Mamaya daw po uli niya ituloy yung pagsusulat dito ah. Dapat lagyan mo ng date dito ah. Para after 10 years o after 5 years ay makikita mo, aba, ito pala eh, nag-umpisa pala ako na yung ganito.
Pag-inventory.
Oh, lagyan mo ng date ngayon. Kumbaga may, oh.
Mag-inventory han eh. Eh,
Ako po ay magbubuena mano na dito sa bagong bukas na tindahan. Pabili po. Ah. Pabili nga po ako ng dilata. Isang 5-5.
Yay!
Kalderet. Ah, ito, apritada. Saka ito. Ayan lang muna po. Pag ano pala, makakasakada ka na uli ng bagong paninda.
Oo.
At saka noodles. Teka. Ah, wala kang chicken?
Ay, wala.
Ito pala ang...
Kinuha namin, wala
Ay, sige, ito na lang muna. Saka pala ito ah. Ano?
Sa gilid.
Ano pa kaya? Yan lang muna. Ah. Binuksan na rin po ni Hycen yung ref. At mamaya daw po ay siya gagawa na ng yelo. Dapat pala magpapaskil ka na diyan sa labas ng yelo for sale. Ayan po, nakagayak na yung binili ko kay Hycen. Inilabas na po ni RJ yung lamesa. Yan po ay kanyang lilihahin na para daw po mapinturahan na.
Manila ate, Manila mo.
Malilong na po inang Mernahan eh. Mabilis lang namang lumilong. Dito po ahan Inang Merna, ari pang magsagunyap. Oh. Para may bubong pa hanggang dito ah. Pag may bubong na po, hindi na po masyadong mainit sa loob. Tapos ako po nagpabili na rin kay RJ ng semento at para po maidiretso na po ito ah. Hindi lang po natapos kahapon at gabi na. May mga gagamitin pa naman po. Sobra pa yun para po dito ah. Ayan, nakakatuwa po. May tindahan na si Hycen.
Maraming salamat. Kanina po ay may nagtatanong na kung may bigas. Sabi ko ay wala pa, baka mga isang araw pa.
Ah, may nagtatanong na po, honey, kung may bigas at di bibili na.
Oo. Kung may bigas daw. Sabi ko wala pa.
Yan po, inilipat na ni RJ dito sa harap yung lamesa. At naliha mo na, honey. Ang kulay po na nabili ko ay chocolate brown. Wala pong ibang kulay. Itim. Abay, chocolate brown na lang binili ko.
Maganda nga sana yung mahogany.
Ay, wala rin naman.
Wala naman. Wala nga daw available.
Mm.
Ako'y masaya at bukas na ang aming tindahan. Ako po nagpapasalamat ulit sa mga sponsor po na tumulong po sa pagpapatayo po nitong aming tindahan, kay Ate Gigi po, kay Mother Oning Vlog, at saka po sa iba pa pong sponsor, kay Ate Nels, na lagi nakasuporta po. Salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Si God na po ang bahala ng magpalit po sa inyong kabutihan. Thank you po.
Congratulations, Hycen, sa iyong bagong bukas na tindahan. Sana ito yung mapalago. Kaya sana pagbutihin mo ang pagmamanage para mapalago mo. Congratulations ulit.
Salamat. Salamat po sa inyo. Salamat po sa suporta.